Hey yo, hey yo mga katigang. First break, salad time. Lagi yan. Yung itlog mo, itlog ko, itlog nating lahat andiyan dyan. Kasi sabi ni Facebook, okay daw kumain ng itlog araw-araw. Depende sa luto. <laughs> Ayan, lahat yan. At saka kumuha rin ako ng ano, tuna from Jensen. Tuna salad. Yan, tuna salad yan. Ito, tuna salad yan. Tsaka yung mga beets, mga ano dyan. At saka kumuha rin ako ng isang maliit na dessert. Tikman natin yung parang nuts na dinurog yung nasa rabaw, na, nasa ibabaw. Peanut. <laughs> At saka ito yung panulak ko. Tiba-tiba, green tea. Kaya ngayon, ano pang hanap natin? Ano pang inaantay natin? Eh di, kain na. Bye-bye.